Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 9 ng Enero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:10 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa yung testimonya ni EDGAR MATOBATO ay nagiging paliit ng paliit ang daigdig na ginagalawan ni DUTERTE. Ang title ko po ay The Testimony of EDGAR MATOBATO Makes the World of DUTERTE Smaller and Smaller. Yan po ang ipapaliwanag ko. Marami na po nagpapaliwanag nito simula nung nahayag na si EDGAR MATOBATO ay lumabas na ng bansa. Ang akala ko po ay nasa ibang bansa na siya. Yun po ang buong akala ko, na halos magkasabay sila ni Lascañas na umalis. Pero hindi pala. Ngayon lang siya lumabas. At yun ay papunta na sigurong ICC. Kaya nga ito ay ipapaliwanag ko bakit ang mundo na ginagalawan ni DUTERTE ay paliit ng paliit o pasikip ng pasikip. Ayan po ano. Una kasi ay si EDGAR MATOBATO kasi ay siya ang triggerman <clears throat> o kasama siya doon sa mga krimen na ginawa. Mahirap pong lusutan yan. At parehas din sila ni Lascañas. Pag nagpatotoo po yan, detalyado po yan at mahirap baliin. Opo, anong oras ginawa, anong date, sino mga kasamahan, anong suot na damit, o sino ang tao na pinatay. Detalyado po yan. Kaya mahirap pong labanan yan o mahirap kontrahin. Ngayon ay Hindi ko naman kayo pinipilit <laughs> na maniwala sa akin. Pero uulit-ulitin ko lang kung ang magtestimonya ay kasama doon sa krimen, mabigat po yan. Napakabigat po niyan. Iba kasi kung nakita lang eh, napadaan siya, nakita niya na may pinatay. Iba po yun, hindi niya alam ang motibo. Pero dito kasi kumpleto yan eh. Sino ang nagsugo, ano ang motibo, at kumpleto. Sino ang kasama na pumatay. Oh. Ganun po yan eh. Kaya sa Biblia po, may mababasa po tayo na ganito po ang ating mababasa, ano? If it is my enemy who is rising against me, I can take it. If it is my enemy who is insulting me, I could just hide or ignore. Yan po eh. Kaya kasing labanan kung enemy yung kalaban mo kasi nakahanda ka eh. Pero kung dati mong kasamahan, but it is you, sabi ng Biblia eh, my friend, my best friend, my companion, sabi niya eh. Oh, ay mahirap yan. Mahirap pong labanan. But it is you, my friend, my best friend, who eat bread with me, sabi niya. Oh. O kaya, nagplano ng mga krimen, partners in crime. Pag yan po ang bumaliktad, o yan ang nagpatotoo, mahirap pong lusutan yan o labanan yan. Kaya nga ang sinasabi ko dito, the testimony of EDGAR MATOBATO makes the world of DUTERTE is smaller and smaller. Kayo po, tanungin nyo ang sarili nyo o answeran nyo yan. Hindi ba mas mahirap kalaban kung ang nagpatotoo ay yung kasama doon sa krimen? O, hindi po ba? O, mahirap ah. At yan po ay nangyari kay Tandang Marcos. Noong nagpatotoo si Enrile, ay si Enrile ay partners in crime. O kaya, yung nakasulat sa Biblia na My own making. Siya ang nagbigay ng power o ng mga poder kay Enrile. Sila ang nagsagawa ng mga krimen, nagplano ng mga krimen. Nung bumaliktad, walang magawa si Marcos. Ayan po. At isang susunod na example para maintindihan nyo po, si Erap Estrada na kung saan ang body niya ay si Chavit Singson. Nung bumaliktad si Chavit Singson, pinaniwalaan po ng mga tao at napatalsik si Erap. Ganyan po. Example lang po yan para maniwala kayo. At ito si Jojomar Binay, nung bumaliktad yung vice mayor niya, si Honesto Mercado. Nung bumaliktad, sure winner na sana ito si Kwan eh. Sa pagka-presidente, si Jojomar Binay, sure winner na yan. Nung 2016 ay, pero nung bumaliktad yon si Honesto Mercado, yung vice mayor niya, ay hindi naman natin masisi si Honesto Mercado, hindi ba? Kasi pinangakuan niya pala na mayor na siya eh. Magiging mayor ka na, sabi niya eh. Ay hindi naman nangyayari dahil ang pinakandidato yung asawa. Tapos yung anak. Oh, ay wala. Nag-isip-isip na si Honesto Mercado, ay isiniwalat na niya. Although na maliliit lang po ang korupsyon dyan kasi kwan lang yan eh. Makati City lang yan eh. At yun naman si Chavit Singson po, bumaliktad din yon dahil pinalitan siya ni Atong Ang. Ibinigay ang poder kay Atong Ang. Ay nagalit si Chavit Singson. Iyan po ang mga pangyayari. Oh. Kaya nga tama ang sabi ng Biblia, if it is my enemy who is rising against me, I could take it, sabi niya eh. Kaya kong labanan yan. If it is my enemy who is insulting me, I could just ignore or hide. Sabi niya, magtatago na lang ako. Oh, but it is you, sabi ng Biblia po eh. But it is you, my friend, my best friend. Oh, kailangan alam niyo po bumasa ng mga linya between the lines. Ang ibig sabihin dyan sa verse na yan, hindi niya kakayanin.
Kung ang nagsuplong sa kanya ay yung dati niyang kasamahan. Yan po ang sinasabi ng Biblia. But it is you, my friend, my best friend, my friend of my own making. Pinapakain na nga sa palad yan kung minsan eh. Oh, sa in our own language, hindi ba? Oh. Pinapakain ko na kanyan sa palad ko. Oh, hindi ba? Pero bumaliktad. Yan po ang delikado dyan eh. At yan po ang isa sa patotoo ni Matobato. Binibigyan sila ng pera eh. Hindi ba? Walang sahod. Pero pag nakapatay sila, 3,000, hindi ba? Oh. Hindi ba? <laughs> Yun ang, ay, paano hindi paniwalaan yan? At ito naman si Bong Go, nagpatotoo din siya nung somewhere in 2019 eh. Nagpatotoo siya na, kung may napatay ka niya, 500,000 yan. Pag naglaban, 1 milyon. Naku po, ay, <laughs> paano niyang mababawi yan? Hindi niya kayang bawiin yan kasi nasa YouTube na yan. Kaya nga po, kung ang nagpatotoo ay yung kasama o pagador siya eh, siya ang bumabayad eh, si Bong Go. Kaya wag nang iboto yan. <laughs> Hindi ba? O, pagador eh. O, paniniwalaan. Pero ngayon ay medyo binabawi niya. Ang sabi niya ay wala namang kanya sa kung ko yan eh. Wala namang kanya yan sa kontrata ko o doon sa mandato, sabi niya. Hindi ko mandato yan, sabi niya. Ay oo nga, hindi mo nga mandato yan. Kaya nga kini-question ka eh. Oo, hindi mo mandato pero ginagawa mo. Oo. At hindi naman pwedeng mandato yan kasi ay labag po sa batas yan eh, o labag sa kautusan ng Diyos. Hindi ba? Oh. Yun po ang sinasabi ko dito na kaya paliit ng paliit. Kung ang mag-testimony ay dati mong kasamahan, mahirap labanan yan. Opo. Marami po akong example pero hanggang dyan na lang muna at hayaan nyo muna na pasalamatan ko muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ano? Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sclapler, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticue, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleaser Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luis Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Cyril Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo, ano, na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonil at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na po sa ating discussion. Ang sinasabi ko po dito ay kung ang nagpatotoo ay yung kasama doon sa krimen ay mahirap pong labanan yan kasi detalyado. Opo. At isa pa, Yung mga maliliit na detalye, kaya niyang sabihin eh, kasi nga sila ang gumawa eh. At paniniwalaan po yan. Yan po ano. Ngayon ay ito po ang verse na isi-share ko sa inyo. Deuteronomy 17:6. On the testimony of two or three witnesses, a man shall be put to death, but he shall not be executed on the testimony of a lone witness. Ayan po. Dalawa o tatlong witness daw ay pwede nang isakatuparan yung death sentence, ano? Pero kung iisa lang, hindi pwede. Kaya nga, dalawa na sila yan eh, si Lascañas at saka si Matobato. Nakasama sila dun sa gumagawa ng krimen. O, ay mayroon pang isa, yun si Colonel Acierto. Hindi ba? At saka yun si Garma. O, nagpatotoo na rin yun. O, ay ilan bang kailangan? Dalawa lang eh. At baka sabihin nyo na wala nang iba. Ay marami po yan. Kasi nga, halimbawa, yung isang tao na ang pangalan ay Juan de la Cruz, ipinanganak dun, tapos namatay. May mga record po yan eh. O kaya, alam nung pamilya nila na ang tatay nila ay napatay na ganun ang panahon. Ayan po. Kahit na tinatakot yung mga <laughs> kamag-anak na mag-testify sino ang pumatay, pwede naman silang tanungin na may tatay ka ba na ganito o napatay o anong pangalan? Ganun po yan eh. At yan ay dadagdag doon sa ebidensya. Hindi ba? O saan nakatira? O saan ba pinatay yan? O ganun po yan. Magdadagdag yan doon sa testimonya nung dalawa. Ayan po. Kaya matibay na po yan eh. Pero nga, ang nakasulat, kung iisang witness lang, hindi pwede. O. At yan ay inulit sa Deuteronomy 19 verse 15. Ayan, babasahin ko po. A lone witness, o iisa lang ang witness, sabi niya, is not sufficient to establish any wrongdoing or sin against a man, regardless of what offense he may have committed. Ayan, ano? A matter must be established by the testimony of two or three witnesses. Ayan po, inulit na naman para maliwanag po. At yan po ang ginagamit ng ating mga hukuman. Opo, yan po. Matagal na po yan. Huwag po tayong maniwala na yan ay gawa ng tao. Hindi po. Diyos po ang nagturo niyan kay Moses, kaya isinulat yan. Oh. At yun na nga ang sinasabi ko, kung ang witness ay sila mismo ang gumawa ng krimen at bigla bumaliktad o kaya ay nahimasmasan siguro o nakonsensya, ang tawag dyan po, nakonsensya. Mahirap pong labanan ang konsensya. Ngayon, sa New Testament, mayroon din ganyan. Ayan o, Matthew 18, verse 16. But if he will not listen, ito po yung nagkasala yung brother, ano, o kasamahan sa church, ano, o kaya gumagawa ng kasalanan, hindi ba? Pwede mong kausapin, sabi ni Jesus Christ. Pwede mong kausapin. But if he will not listen, yung gumagawa po ng kasalanan, hindi ba? Halimbawa, nangangalumnya o nagnanakaw ay pwede mong kausapin, pangaralan. But if he will not listen, take one or two others along. Ayan. Yung nakakaalam din na siya ay gumagawa ng ganong kasalanan. O, tatlo na kayo, hindi ba? Take two or others, sabi niya. So that every matter may be established by the testimony of two or three witnesses. Ayan, inulit lang eh. Paulit-ulit lang po kasi ang Biblia eh. Ayan po, hindi ba? O, ay tanungin ko po kayo, ay ilan ba ang witness natin? O, si Matobato, isa na. O, si Lascañas, pangalawa na. Ay supisyente na. Kaya nga lumiliit ng lumiliit ang daigdig po ni DUTERTE, hindi ba? O, ayan po ang pinapaliwanag ko sa inyo. At ngayon nga, wala naman siyang pangontra dyan eh. O, hindi ba? O, wala. Yan po ang pinapaliwanag ko sa inyo. Pasikip ng pasikip ang daigdig ni DUTERTE. At saka yung kung sino man ang mga involved dyan. O, hindi ba? Diyan sa mga extrajudicial killing. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano? At sana sa ating pakikinig po ay may natutunan tayo.
At dinadalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa na sana sa ating pakikinig ay nakakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.